Hello everyone! So for today's vlog is sitting vlog muna tayo everyone. Kasi gawa ng maray, may nagtanong sa akin kung sino ba talaga daw ang magbabayad ng visa dito sa Israel. So nung pagdating ko dito sa Israel is way back twenty fourteen is amo talaga, employer talaga ang nagbabayad ng visa. Pero sa ngayon, nung nabalitaan ko nung twenty twenty-one, nung pandemic ba yun o twenty-one, twenty twenty-one or twenty twenty-two, correct me if I'm wrong, na ang caregiver na or metaplim na ang kailangan magbayad ng visa na which is one hundred eighty-five shekels. Dati yun nasa one hundred seventy-five pero tumaas na rin gawa ng pandemic. After ng pandemic is tumaas. So, uh, may nababalitaan din ako na hindi na sinasabi ng ibang caregiver sa amo yung ganong batas kasi nga ang amo na nagbabayad noon. Pero sa akin po is sinabi ko yon nung ako nag-start dito ng twenty twenty-one ng July is sinabi ko na ang magbabayad ng visa ay ako na. Pero sina-, uh, inako naman ng employer ko yung pagbabayad ng uh, visa ko. So, sa kanya mismo nanggaling yon. Kaya I'm so thankful and blessed and grateful na talagang yung employer ko po ang nagbabayad ng aking visa simula po nung twenty twenty-one nung ako'y nag-start po sa kanya. So, sabi daw niya is matana na daw niya yun sa akin or regalo na daw niya sa akin yon dahil na-appreciate naman niya yung uh, love and support, love and care and support na binibigay ko sa kanya, everyone. So, sa ganung banda is talagang iba pa rin talaga ang kalakaran pagdating sa pag-aalaga ng mga Pilipino. Talagang Pilipino pa rin talaga ang may tender loving care sa pag-aalaga talaga, everyone. So, doon mabalik tayo doon sa visa renewal payment paid to be paid by caregiver is ang style po noon is ang amo ko po ang nagbabayad noong ako magbabakasyon last year. Ang amo ko po ang nagbayad gamit ang kanyang A T M card. Kasi nga po ngayon i-cashless na or mga pilas na ngayon ang ginagamit. Wala na po masyadong mga cash. So kaya ang mga payment na lang po ay through card. So wala naman po, ako may card pero hindi ko sinasabi sa amo ko kasi gawa nga ng ganyang banda. So ang amo ko po ang nagbayad and then ako naman po yung nag-approach na babayaran ko sa kanya in cash yung one hundred eighty-five shekels. Pero sabi niya is okay na daw sa, sa kanya i-shoulder yung pagbabayad. So sa ganun pong banda is napakaswerte ko na ang amo ko ang nagbabayad ng aking visa renewal. So, pero ang nasa batas is to be paid by caregiver po ang visa renewal, which is one hundred eighty-five shekels. At ang pagbabayad po nun is yung sa, kung ano yung nasa amo, yung, yung visa card ng amo ang nakalagay doon o naka-register doon sa kanilang system is doon na lang sa amo kinakaltas. Tinatawagan po ng agency ang amo para kaltasin yung one hundred eighty-five shekel at kailangan lang po mag- mag-agree via voice, uh, via voice call para makaltas po yung one hundred eighty-five shekels sa visa card ng amo. And then, yon, magbibilang, magbibilang lamang po ng two to, two to four weeks para po lumabas yung visa stickers. Visa sticker ninyo at maikapit po yon sa inyong passport. And then, sabi nga ng alaga ko is okay lang na siya ang magbayad po nun. Pero, yun po ang way ng pagbabayad po ng uh, visa renewal. So, dapat po talaga ang magbabayad is ang mga caregivers. Pero sa akin, I'm so thankful and blessed everyone na ang amo ko po <laughs> ang nagbayad. At sabi niya sa akin niya is, siya na ang bahala. So yun lang everyone, bilang isang caregiver, once na talagang binigyan mo ng importansya ang iyong trabaho, talagang hindi mo ine-expect na talagang uh, ma-appreciate niya rin ng bonggang-bongga yung mga trabaho natin. Kaya tiwala lang everyone. Alam kong napakahirap maging isang caregiver dito. Pero once nagamay nyo na yung trabaho nyo, talagang ako pagdating sa kwarto, sa alaga ko, talagang trabaho. Trabaho. Kasi yung pagdating sa ganitong paraan na ako ay nagbablog, ako ay ganito, ganito, yan. Iba naman ako yon. Kasi gusto ko maging professional sa aking alaga. Kasi yun siya eh, American Israeli siya. Kaya talagang uh, yung setup or setting ng environmental work is talagang katulad ng sa America. So, I'm so thankful and blessed everyone. Thank you everyone and love, love, love.